Magandang araw, mga kaibigan. Isa na namang nakakadismayang balita ang pag-usapan natin ngayon tungkol sa economic growth ng ating bansa compared mo sa ating ASEAN neighbors. Kulelat po tayo. Ito, sa Philippine Star na news title, Moody's, Philippines among the worst growth underachievers in ASEAN. Ito pong Moody's, ano ito? International Research Firm. Kung ano ang forecast nitong mga firm na ito kagaya ng Moody's, ito yung basihan ng mga investors. Ito ang mag-a-attract sa investors or mag-abog sa mga investors. Depende sa forecast ng mga research group na ganito. Okay, so ito basahin ko lang yung first paragraph. While the Asia-Pacific region is growing better than most economies globally, gross domestic product is still running far below potential, with the Philippines faring as the worst underachiever in ASEAN, Moody's Analytics said. Okay, yung dalawang economist ng Moody's, si Stefan Angrick and Jimen Bang. Mga economist dito ng Moody's Analytics. Sumulat sila ng kanilang projection at yan nga, worst underachiever ang Pilipinas. Ito, saan ko ah? Output in the ASEAN group of economies is more than 6% behind the pre-pandemic trend, with the Philippines and Thailand faring the worst. Gross domestic product in both countries is more than 10% below pre-pandemic levels. Yun po ang sinulat ng economist ng Moody's Analytics. So, ito yung ipinagmamalaki ng ating Pangulo. Ito yung kanyang bagong Pilipinas. Wala daw magugutom na Pilipino sa bagong Pilipinas. Ito yung kanyang brand of leadership and brand of governance. Wow.
Again, nakakadismaya, no? Ano yung pangako? Bayan, babangon muli. Eh, wala eh. Instead na bangon, bumabaon. So, inisip ko, bakit? Bakit nahuhuli tayo sa ASEAN? Kulelat eh. Sa foreign direct investment, kulelat tayo. Tayo ang pinaka-worst, pinakamaliit na foreign investors na pumapasok. Ang pinaka number one sa foreign direct investment is Singapore. Pang-anim ang Pilipinas among yung six original founding ano ng ASEAN. Okay. So, ang foreign direct investment natin noong 2022, according to World Bank, ano, Bangko Sentral na data, $9.2 billion lang ang pumasok noong 2022. Ang Singapore is $141 billion. Okay, 2023, bumaba. Yung sinulat ni Mr. Tony Lopez sa kanyang column sa Philippine Daily Inquirer. For 2023, $8.9 billion na lang ang foreign direct investments noong 2023. So ngayon, 2024 na, I don't know kung ano ang ano, pataas, pababa. Let's see what happens. Kaya lang, ito, bakit umaayaw ang mga foreign direct investors? Dalawa lang ang rason yan eh. Red tape and corruption. Napakabagal ang processing ng mga business permit sa Pilipinas. Hindi katulad sa Singapore. In less than an hour, approve na ang isang business permit sa Singapore. Hindi na kailangan magpunta pa sa opisina ng mayor, government agencies, online application na lang. Doon ka lang sa bahay mo. So ako yung negosyante. Apply ako. Nako, sa aking bahay lang, opisina. O, utusan ko yung secretary. Okay, let's start a business in Singapore. Yes, sir. Submit our requirements. Yun.
Wala pang isang oras, approve na. Eh sa Pilipinas, nako, abutin ka ng siyam-siyam. Yan po, red tape. At sino ba yung sumulat, ha? Nabasa ko sa column. I think ni Mr. Tony Lopez pa rin. Paborito kong columnist ito. Dito daw sa, ano, ang pinaka-powerful daw na politician sa buong mundo are the mayors in the Philippines. <laughs> Bakit? Mayors in the Philippines, ha? Kasi pwede nilang i-delay ang business permit mo pag hindi ka sumunod sa kagustuhan nila. <laughs> Wala daw magawa. Not even ang DILG secretary natin. O not even yung hepe ng ano, meron tayong ARTA, Anti-Red Tape Authority. Yung lalabanan yung ganong mga daming mga kuskus balungos na mga requirements. Red tape, anti-red tape. Walang magawa. Walang power ang Anti-Red Tape Authority, walang power ang DILG na disiplinahin ang mga mayor na ayaw magbigay ng business permit. Kailangang luluhod ka daw. Kaya itong Presidential Advisor on Economic Affairs and Investments, Secretary Derek Go, ang advice niya sa mga negosyante, umalis kayo sa bayan na yan, yung hindi kayo bigyan ng permit. Lumipat sa ibang bayan. Eh, okay lang sana kung bayan to bayan lang ang ano. Eh, paano kung lumipat ng bansa? Yun po ang nangyayari sa atin. Yung grabeng red tape and corruption dito sa bansa. Okay. Kahapon, may nakausap akong kaibigan ko na nagtatrabaho sa US. Ano siya? Sa Boeing nagtatrabaho. Ano siya ito? Technical expert. Kasi Boeing na eh. Yung gumagawa ng mga malalaking eroplano, Boeing. Eh sabi niya, alam mo kabayan, kawawa ang ating bansa. Bakit? Kasi napag-alaman ko, sabi niya, ang General Motors Corporation pumasok na sa Pilipinas at magpapatayo ng malaking planta somewhere in Pangasinan.
Multi-billion dollars ang planta na ipapatayo ng General Motors Corporation. Kaya lang sabi niya, ang daming mga politiko daw na nakikisawsaw, kanya-kanyang hingi. Ganun ang sabi niya, mga politiko nanggugulo. Nainis daw ang General Motors Corporation. Lumipat. I think Vietnam ata nagpunta. Hindi lang GMC, pati Intel. Oh. Ano bang product ng Intel? Computer, ano? Mga gadgets. Ganun din. Lumipat. Ayaw na sa Pilipinas. So, ito sana ang tutukan ng ating Pangulo bago siging kabiyahe. Ilang billions of pesos nang ginastos niya for 2 years. Ilang, ang laki yung mga pledges, aabot na ata ng, if I'm not mistaken, mga $170 billion na ang pledges. <laughs> Pangako. Every time na magbiyahe siya. Kaya halos kakaunti naman ang pumapasok na negosyanteng dayuhan. Kasi nga ito ang problema. So sana ito, wake up call. Moody's Analytics, ito <laughs> yung mga mabibigat na yung mga projection nila, yan ang tinitignan ng mga foreign direct investors. Nako, pag hindi yan maayos, wala. So sana nga, bayan babangon muli. Kasi lahat naman gustong bumangon. Ang problema, kakaunti ang bumabangon. Ang karamihan, bumabaon. So, maawa naman kayo sa mamamayang Pilipino.